<laughs> Ito, todo talaga napahiya itong si Lala Sotto dito nga sa satire na ito. It was a joke, girl. Everyone got it. Totoo naman eh, dahil merong isang post ng isang netizen sa Twitter at sa Facebook din na ginawang katatawanan itong insidenteng ito, itong commercial na ito ni Vice Ganda. At yung post nga po na yon ay satire lang. So kung naalala niyo po yung eksena noong July 25, yung naging controversial talaga na pagkain nga ng icing natin si Vice Ganda at si Ion Perez sa It's Showtime, 'di ba? Parang inihalintulad. So yon, inihalintulad nga po yung pagkain na itong si Vice Ganda kamakailan sa isang commercial ng fried chicken, inihalintulad doon sa pagkain ng icing na kuno ay malaswa rin at masagwa rin na posibleng negatibo ang epekto sa mga kabataan. <laughs> Na biktima itong si Lala Sotto, pinatulan, no? Kumalat yan eh, itong balitang ito, itong satire na ito. So satire po yan. At yung ganyang klaseng satire, masakit po talaga. Yan ang paraan para isiwalat yung mga hindi magandang nangyayari, ginagawa ng mga nasa ahensyang yan. At dahil nga po pinatulan ng MTRCB, eto yon, nag-issue sila ng statement na kuno nga ay hindi naman pinatawag si Vice Ganda dahil sa kanyang pagkain ng fried chicken. Alright, ito. The MTRCB issued a statement over a social media post that claimed the agency flagged Vice Ganda for his fried chicken ad. <laughs> Na, yung tipong nabudol, etong si Lala Sotto. Ayan kasi, sanay na sanay kasi kayo na nabubudol. At coming from you, dyan sa MTRCB, na gumagamit din ng fake news para ibagsak ang It's Showtime at si Vice Ganda. Ayan, kayo po ang nabiktima ng fake news. Kayo po ang nabiktima ng satire at talagang nakakahiya yan. Many Pinoys reacted to the statement as the post was satirical or satire nga yung post na yan. So anong nangyari? Ulitin ko ha, lahat po ng mga kababayan natin, lahat po ng mga netizens ay alam na yun po ay satire. Kahit hindi na siguro lagyan ng satire only, ay marirealize or malalaman nila na, ah, okay. Pinagkakaisahan at ginawang kalokohan ng mga netizens in a good way, etong ginawang ito nga ni Lala Sotto sa issue noong icing, pagkain ng icing. Kaya siguro kahit anong gawin ni Vice Ganda ngayon, basta something na kumakain, ay pwedeng i-associate nga doon sa nangyaring yon sa It's Showtime. So ayan. Ang saklap, no? Ganito pala kasyo nga <laughs> etong mga taga-MTRCB. At syempre kasama na rin dyan etong namumuno. Grabe.